Five dollars mga kapinboy. Nakabili na ako ng buto-buto ng baboy. May laman din kahit papaano. Tapos yung manok, adobohin ko to. Welcome to South Mall, Manurewa. Yun, may sabon dito. Safeguard, dalawa. Dalawa na agad. Bili tayong pansigang. Ayan, tatlo. Magkano yung danggit niyo, ate? Ayun, good morning po mga kapinboy. ten o'clock ng umaga. Punas-punas tayo dahil mamamalengke tayo doon sa Manurewa South Mall. Pupunta tayo doon sa New World. Tsaka pupuntahan din natin yung Pinoy store doon. Yung Kuya Eli Filipino store dyan sa South Mall, Manurewa. At mamimili ako doon. Namiss kong mag-adobo. Bibili ako ng suka tsaka toyo. Mag-aadobo tayo bukas. Day off natin mga kapinboy. Ayan, bibili na rin ako ng sabon siguro. O yung mga safeguard na sabon. Meron dun eh. Ayan, punas-punasan na natin konti ito mga kapinboy. Talaga namang ang dumi. Sobrang alikabok. Tapos nababagsakan pa ng mga dahon ng kawayan. Ayan oh, kaya medyo ano siya, marumi. Kailangan din tanggalin talaga yung mga dahon. Bawas-bawas lang ng alikabok. Ay mga kapinboy, napapansin naka-jacket ako kahit na mataas ang sikat ng araw. Malamig ngayon, paggising ko kanina mga nine thirty. Malamig ngayon, kaya <laughs> ay, nag-jacket ako. Salamat din pala kay Ate Donna, kila Kuya Randy, tsaka kay Rafael. Oh. Binigyan ako ni Ate Donna ng masusuot ko sa taglamig. Napakaganda. Salamat po. Magagamit ko talaga to lalo na sa taglamig. Ayan, ang ganda. Wow, magagamit ko to. Gusto ko yung kulay tsaka ano, mainit siya sa katawan. Kaya salamat Ate Donna. Thank you. Ayun, alis na tayo mga kapinboy. Ay, wala na pala yung ano ko rito. Yung nakalagay dito para sa camera. Natanggal sa dikit. Wala. Dito na lang. Sasandalan lang natin tong camera natin dito. Ganyan lang. Ayaw pa. Ayaw tumayo mga kapinboy. Pasok natin sa bag. Subukan natin. Ayan, ganyan lang muna mga kapinboy. Ayan, ganyan. Ganyan lang muna. Kita-kits na lang doon sa ano, sa South Mall, Manurewa.
Ayan. Atras na natin to. At least nalinis natin ng konti. Kapal na alikabok eh. Tara, punta na tayo ng South Mall, Manurewa. Malapit lang din dito yun. Dire-diretso lang yung Weymouth Road. Doon ako bibili. Doon ako mamamalengke. Adobo tayo bukas. Day off ko, Biyernes, Sabado. Siguro five minutes lang drive hanggang dito sa Manurewa South Mall. Lapit lang. Dire-diretso lang yung Weymouth Road. Ito na yung Manurewa South Mall. Paparada lang tayo doon. Hanap tayong parking dito. Ano rito eh? Ah, hindi ako nagkakamali. Ah, two hours. Ayun o, one twenty, one hundred twenty minutes. Naku, walang parking mga kapimboy. Walang parking, walang parking. Yun o. Yun o. Oh, dito na tayo mga kapimboy. Para. Yun o. Dito na tayo. Yun o. Lock lang natin yung manibela. Yun o.
Para kampante tayo habang namimili ng ating sasakyan. Ay mga Pinboy, pasok na tayo dyan sa South Mall. Punta muna tayo sa Kuya Eli. Ay, may bilihan pala ng karne pala dun oh. Diyan na lang ako pupunta. Ayun oh, dun oh. Nakabili kasi ako ng manok doon nakaraan sa New World. Medyo hindi na maganda. Hindi na presko ba? Ayun, dadaan din tayo ng pawn shop. Aga pa naman. Ayun oh, Dollar Dealers. Tapos yung bilihan ng karne doon tsaka gulay. Tapos Kuya Eli, Pinoy Store dito sa South Mall, Manurewa. Hindi na muna tayo pupunta ng New World pala. So tara, let's. Ayun oh, Dollar Dealers, pawn shop. Titingin tayo dito. May mga, maraming mga mura dito eh. Dito rin no. Silip tayo rin. May mga ukay-ukay, mga pantalon. Ano pa ba? Gamit sa bahay. Mga damit, pambaba. Seven dollars lang yung mga pantalon, no. Magaganda. Ayan, ito. Six dollars, seven dollars. Mga kachamba ka rito ng ano, mga original. Mga kawali. Puntahan natin yung bilihan ng mga gulay tsaka karne yata dito. Hindi ko pa napupuntahan to eh. Dito sa kanto. May laundry din pala dito. Ito. Ito yung bilihan ng gulay dito tsaka mga karne. Ah, okay. Mini grocery lang pala. Ito pala yung bilihan ng karne sa likod. Saan ang gate na ito? Ah, doon din? Dito din? Ayun oh, five dollars lang. Buto-buto oh. Okay to ah. Sarap maglaga. Five dollars mga kapinboy. Kuha rin tayo na ito. Ah, pwede ko rin adobohin to eh. Kasi may laman din naman siya eh. Oh. May laman din siya. Buto tapos may laman. Pwede kong adobohin yung manok tsaka ito, baboy. Adobohin na lang natin.
Adobohin na lang natin to. May daan pala rito. Hindi ko napansin. Pumasok pa ako doon, may daan naman pala rito. Ay mga pinboy, tara pasok na tayo ng South Mall. Bibili tayo doon sa Pinoy. May daan yata rito, papuntang mall, South Mall. Ah, meron nga. Dito na tayo daan. Nakabili na ako ng buto-buto ng baboy. May laman din kahit papaano. Tapos yung manok, adobohin ko to bukas. Welcome to South Mall, Manurewa. Ayun mga kapinboy, yung Kuya Eli Pinoy Store. Ayun o. Bili ako ng suka, toyo. Ayan o. Datu Puti. Ayan o. Ito ang bibili natin mga kapinboy at mag-adobo tayo bukas, day off natin. Ano pa? Lagay ko muna dito. Ah, ano pa ba? Dito to sa Manurewa South Mall, Kuya Eli Pinoy Store. Suking suki. <laughs> Kuha tayo ng sabon. Ayun, may sabon dito. Safeguard, dalawa. Dalawa na agad. Ay, may mga Kojic din pala sila rito. May Skin White Papaya, C Y Gabriel, Likas Papaya, Safeguard, Eskinol, Tawas, Baking Soda, ah, kompleto, Ariel, sabon. Kompleto. Bulak, yun, oh. Pati pangpansit mga kapinboy, oh. Pansit canton. Ano pa ba? Hanap tayo. Ito, nakabili na tayo dalawang sabon. Wala na siguro. Ito lang. Ay, alcohol. Alcohol. Ito. Itong gusto ko. Casino. Mabango to eh. Ayan. Nakabili na tayo ng alcohol uli. Tapos sabon. Ayos. Ano pa ba? Nalapag muna natin dito. Ay, sorry. <laughs> Kunin natin yung ating toyo at suka. Ano pa ba? Ate, may hopya kayo dito, ate?
Wala po today, kuya. Next week pa po dating ng mga bread.
Ah.
Mga Thursday po.
Ah, ate.
Pero meron po tayong mga frozen dito na Goldilocks, tsaka hopia.
Ah, oo nga, no.
Tipas hopia.
Oo. Bili tayong pansigang. Ayan, tatlo. Ano pa ba? Uulamin natin ngayon. May mga sili rin sila rito. Kalamansi. Ayan, kailangan natin to sa adobo natin. Ah, diba? Dahon laurel. Ano pa? Paminta. Iba't ibang klaseng suka, oh. Mula dito sa Datu Puti, Pinoy Spice, sukang pinakurat. Ayan, oh, ito. Favorite ko to, eh. Mama Sita's, Mama Sita's, Lawrence Patis. Oh, may patis din sila rito. Mga cup noodles. Nakabili na tayo ng laurel. Ano pa ba? Seven dollars. Anim na piraso. Ayan. Ay, nalaglag. Nalaglag. Iniisip ko kung ano pa yung kulang ng ano eh. Ating i-adobo bukas. Paminta, bawang, sibuyas. Meron na ron. Kompleto na siguro to. So, wala na. Five. Ito, meron silang Goldilocks dito. Six dollars. Pulburon.
Uy, danggit oh. <laughs> Danggit. Masarap yan. Masarap to ah. Magkano yung danggit nyo ate? Four, fourteen ba?
Opo,
fourteen ate?
Opo.
Ah. Ayan oh. Kuha tayo. Nakakamiss naman ito. fourteen dollars. Ayun, ito na lang uulamin natin. Pwede na to. Tara, uwi na tayo. Okay na to ate.
Okay na po. Mobile number, kuya.
Ayos. zero to one.
Ano, kuya?
Ito, yung buto-butong baboy tsaka manok. <laughs>
Ay, naman yan. Boring kasi pag puro laman, no?
Kaya nga.
Ah, ano pala to, kuya? fifteen fifty-seven.
Ah, opo. Opo, opo.
Okay lang po. Hello.
It's not open yet.
Yeah, you can come in. Just please take off the thing.
Bayad na tayo.
Mm. Your stuff, ha? You okay? Sorry. Sa, kuya, isama ko na yung soap dito.
Opo, opo.
Okay lang. forty-four ninety-three po lahat.
Ate, sama ko sa vlog yung tindahan niyo ah. Ayos lang.
Ah, sige na po. Mm-mm.
Gusto niyo i-promote ate para mga kababayan natin.
Ikaw na lang mag-promote, kuya.
Ayan.
Camera conscious ako.
Ah, sige po. Okay lang po.
<laughs> May two dollars credit ka, kuya.
Opo.
Gusto mong gamitin?
Mm. Mm, pwede po. Mm, opo.
Okay. So, forty-two ninety-three na lang po lahat. Yeah.
Go in the air.
Ang church namin.
Opo ate, salamat po.
Kayo. See you po.
Salamat po sa inyo. Ay, sorry, sorry.
Salamat din.
Thank you. Ay mga kapinboy, uh, pamili na tayo. Ayan o. Medyo marami-rami, forty-two dollars. So dito yan sa Kuya Eloy Pinoy Store dito sa South Mall, Manurewa. Picture tayo mamaya pag wala ng tao. Bibili lang tayo ng tinapay, nagugutom na ako. Ang bihira. So ayun, pa-picture ulit tayo habang walang tao. Tara na, kain na tayo, bili tayo ng tinapay. Bibili ako ng tinapay dito sa New World. New World. Four dollars. Ito. Tara, uwi na tayo. Tara, let's.
Tara na. Makapagmerienda muna dito sa gilid. May bilihan dito ng ano, tinapay. Ayan, bakery.
No way.
Meron pala mga tinapay ito. Ito na lang. Dito na lang tayo. Ayun naman, siopaw sila rito.
Three fifty.
Pauwi na tayo mga kapinboy at diretso na tayo dun sa sasakyan. Uwi na tayo ng bahay. Nakapamalengke na tayo para bukas. Right. Ay, nandito na tayo mga kapinboy. Alright, chichibog muna tayo. Nagugutom na talaga ako. Chibog muna tayo. Tikman natin yung siopaw nila. Madalas kong binibili to dun sa ano eh. Malapit dun sa Clinton Pack and Save. Sarap yung siopaw dun eh. three fifty. Walang kung bago. Ubusin ko lang to tapos uwi na tayo. Ay mga kapinboy, naubos na natin yung siopaw. Uwi na tayo. Magkita-kita na na po tayo sa bahay. So magda-drive muna ako. Focus muna tayo sa drive. So ay mga kapinboy, papasok tayo ng two thirty ngayon. At kailangan kong umuwi at ipiprito ko pa yung danggit na binili ko. fifteen dollars pala. Tapos magbaon din tayo ng konti. Tapos bukas yung adobo naman. So yung mga kapinboy, focus muna ako sa pagdadrive. At mamaya kita-kita na tayo pag nasa bahay na. Salamat po sa inyo. Mamaya ulit.
Ay mga kapinboy, maraming maraming salamat. Nandito na tayo sa bahay at maraming salamat po sa panonood ninyo, sa suporta po ninyo ng aking YouTube channel. Maraming salamat po. Magkita-kita po tayo sa susunod kong mga vlog. So maraming salamat po. God bless po sa inyo. Bye. Thank you po.